Yung okra natin is sobrang tataba ng mga dahon at bunga, mga ka-agri. Hindi pa sila lahat nakaproduce ng bunga, mga ka-agri, mga ka-farmers. Pero na yung puno is nagpo-produce na siya ng bunga. Hello, good morning mga ka-agri, mga ka-farmers. For today's vlog, for today's video is ipapakita ko sa inyo yung tanim namin na okra. And then, i-share ko din sa inyo yung aking kaalaman tungkol sa pagtatanim ng okra, mga ka-agri. Dahil first time tayo nag-massive produce or nag-massive na tanim ng okra, mga ka-agri. So far naman is napakaganda naman yung resulta at napakabulalas yung dahon ng ating mga pananim na okra, mga ka-agri, mga farmers. So, bigay tayo ng tips and idea tungkol sa okra farming, mga ka-agri. And then, i-share ko din sa inyo yung ang price nito sa merkado, mga ka-agri, mga farmers. Kaya kung bakit ako nagtanim ng okra, which is trial and error pa naman to, mga ka-agri, mga farmers. Dahil try ko nang naman ibenta yung okra dito sa aming market. So nilakihan ko na dahil ganun din naman, mga ka-agri, pag nagsample tayo ng maliit na portion, so ganun din yung trabaho na gagawin natin. So nilakihan na lang natin and then try to market them, try to market ang okra. So tingnan natin kung gaano siya ka ganda itanim. Pero pag sa tingin ko na hindi siya maganda, hindi na tayo magtuloy-tuloy ng okra. Pero ngayon is i-share ko lang sa inyo, mga ka-agri, mga ka-farmers, ang napakagandang okra, napakagandang tubo ng okra natin, mga ka-agri. So tara! So ito, mga ka-agri, mga ka-farmers, yung okra natin, mga ka-agri. Ayun o, tingnan natin sa ilalim. So ito, mga ka-agri, is naharbisan na natin siya, mga ka-agri. Napakarami pa rin yung bunga. So everyday kasi nag-harvest ng okra, mga ka-agri, mga ka-farmers. So dito is medyo masikip lang natin sa pagtanim. Pero so far naman, mga ka-agri, mga ka-farmers, napakaganda yung bunga at napakaganda yung resulta sa ating mga pananim na okra. Tingnan nyo naman po, mga ka-agri, napakadami, napaka-productive yung dahon. And then yung bunga niya, mga ka-agri, nakikita natin sa ilalim, ayun no. So sa ilalim dito, mga ka-agri, dito natin makikita yung mga bunga ng ating mga okra. So I think nasa ano to, tatlong plot siya, mga ka-agri. Every plot is ano siya, kumbaga kabilaan ng pagtatanim namin. So kaya medyo masikip lang siya, mga ka-agri, pero wala naman ako nakikitang problema sa okra na to.
At sobrang taba din mga kaagri. So ang ginamit pala namin mga fertilizer dito mga kaagri is gumamit kami ng 14-14 at urea. So dito mga kaagri, mga ka-farmers, ayun o. So ito yung okra natin is sobrang tataba ng mga dahon at bunga mga kaagri. So ang ginamit namin dito is ano, konti-konti lang sa paglalagay ng fertilizer dahil sobrang taba, matataba naman yung lupa. So gumamit lang kami ng konting urea, konting Atlas or 14-14, and then nag-spray kami ng foliar. So kaya ganito ka ganda yung mga pananim natin na okra. Hindi pa sila lahat, ayun o, hindi pa sila lahat nakaproduce ng bunga mga kaagri, mga ka-farmers. Pero yung malalaki na yung puno is nagpo-produce na siya ng bunga. So ito dito sa katabi ko mga kaagri, mga ka-farmers is meron na siyang bulaklak at meron na siyang konting bunga yun, no? Pero hindi pa kami nag-conduct ng pruning dahil sa tingin ko is pwede namang hindi mag-conduct ng pruning. Depende na kasi yun sa application ng fertilizer at ang lupa. Kung good quality pa yung lupa, pwede na siyang hindi mag-conduct ng pruning dahil maganda naman yung mga ano, mga bunga ng mga okra nito mga kaagri, mga ka-farmers. Tayo ay pupunta sa gitnang bahagi mga kaagri, mga ka-farmers, para makita naman ninyo na yung ano, yung okra dito sa loob, ayun o. So ayun yung mga bunga. Yun. So dito ngayon is talagang matataba siya mga kaagri, mga ka-farmers. So sa market naman mga kaagri, sa pag-harvest naman namin dun sa market, okay naman siya mga kaagri, lalong-lalo na kapag walang nagtatanim. Kasi everyday siya hinaharvestan namin. Everyday, every another day, pwede rin everyday yung pag-harvest natin sa mga pananim natin na okra mga kaagri. Maganda siyang ano, dahil marami namang naghahanap na bumili ng okra, marami naman nag-order. Kaya walang problema sa market mga kaagri. Basta ano lang, positibo lang kayo na kaya nyong i-market yung mga pananim ninyo. Depende kasi yun eh. Pwede namang lakihan, pwedeng liitan. Pero pag maliit, sabi nga ng iba, the bigger the risk, the bigger the reward. So yun yung isa sa mga pinanghahawakan ko kung bakit ako nagtatanim ng pangmalakihan. Dahil ganun din naman, nagtatrabaho din naman tayo. And then, Kailangan din naman natin na kumita para makabayad tayo sa ating mga empleyado at mga equipment na kailangan pa nating i-invest. Mga inputs dito sa farm. So, yun talaga yung isa sa mga kinakailangan natin. Kaya kinakailangan tayo ng cash flow every day. Pero mga ka-agri, pwede kayong mag-conduct ng pruning. So ito naman is experimental pa naman ko to dahil first time ko tong nagtanim dito mismo sa farm namin na ang ganito kalawak na okra yun. Ang haba pala ng plot is nasa 80 to 75 meters hanggang sa dulo na yun mga ka-agri ng saging at doon mga ka-agri. So yun lang mga ka-agri. And then haharbisan to mamaya-maya lang dahil inuna namin yung talong mga ka-agri. So yun mga ka-agri, mga ka-farmers. So sana marami kayo natutunan dito sa vlog natin. Nagtuloy-tuloy tayo dahil medyo hindi na tayo nakapag-upload ng maraming beses sa ating vlog dahil meron tayong pinagkakaabalahan aside dito. So magtuloy-tuloy tayo sa pag-vlog. I-separate ko na lang sa inyo mga ka-agri yung pag-vlog natin ko sa pechay, sa punlang bagong tanim natin na talong, ampalaya, at yung pechay na direct seeding mga ka-agri. So hanggang dito na lang tayo mga ka-agri sa update natin sa ating pananim na okra. At napakita ko sa inyo at na-share ko na rin sa inyo yung ginamit namin na fertilizer. Pero hindi pa kami gumamit dito mga ka-agri ng insecticide dahil ang okra is hindi naman siya prone sa mga insekto. And then ang gamit pala namin nito mga ka-agri is intercropping. Kaya nalilito yung mga insect pest na nag-aano sa mga pananim namin mga ka-agri. So dito na lang tayo mga ka-agri. Happy farming!